Nilahad ni Kim Chiu na malaki ang kanyang utang na loob sa A B S C B N. At ito ang kanyang dahilan bakit hindi niya naisip lumipat sa ibang network. October seven nang makapanayam si Kim sa virtual press conference. Sinabi ni Kim na nagkaroon siya ng realizations habang nakapirmi sa kanyang tahanan nang magpatupad ng E C Q. Diba nasa bahay lang tayo simula noong March hanggang May ba yun? Ang haba ng inilagi ko sa bahay. And doon ko na-realize na itong bahay na ito, hindi ko naman ito mabubuo kung nasa Cebu lang ako. Kung di ako sumali sa Pinoy Big Brother. Kung di ako nagka-show sa teleseries ng A B S C B N. Hindi naman ako makikilala ng tao. Siguro, utang na loob ko na may bahay akong maayos. Napapakain yung pamilya ko. All because of A B S C B N. Saad ng aktres. Sa nasabing panayam ay kinamusta naman ang aktres ukol sa nangyari sa kanyang buhay ngayon. Paano ba? Goes to show that ang buhay ay bilog. Hindi laging nasa baba, hindi laging nasa taas. Thankful din ako na yung pagkabilog na yun ay within this year. Kasi may ibang bilog, ang tagal. Ang tagal bago umikot. So with faith, with trust, I think kaagapay ko yung mga nangyayari sa akin papunta sa taas ulit. Kasi parang masyado lang maraming nangyayari. Diyos ko, tigilan niyo na ako. Lahad ni Kim. Alam ko naman na yung mga problema, hindi naman binibigay sa atin kapag alam ng Diyos na hindi natin kaya. So sabi niya, kaya ko naman daw. Strong girl. Strong girl Kim Chiu twenty twenty, let's do it. Parang ano naman yun eh, kung maraming mang masamang nangyayari, mas marami pa ring magagandang nangyayari. Dagdag pa ni Kim.
Like, share, subscribe.